Magandang umaga po mga idol. Ito lang po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng Jimny siguro to mga idol. Ayan at maraming gagawin natin ito mga idol. Sampung piraso. Ayan siya mga idol, nagawa ko na yung iba. Ayan at ito na lang, isa. Ayan mga idol, at maghiwa na tayo ng guma ulit. Ito mga idol, tanggalin ko to idol itong sobra kasi lalagyan natin ng washer yan. Ang idol, dandahanin natin idol, baka abutin yung talim natin. Kasi lalagyan natin ng washer yan para sigurado. Kailangan idol yung guma natin pantay lang sa tubo. Ito mga idol. Mga idol, kailangan lagyan natin ng washer kasi katagalan yan. Pagka gumalaw man siya, hindi siya magbakal sa bakal dito. May washer tayo. Yan, ito naman gagawin natin mga idol. Ito pala idol, nagawa na rin natin to. Okay na. Mga idol, butasin na natin to. Mga pala idol, eh, last na tong ano natin, pang sampu na to. Ito lang kasi binidyohan natin mga idol at para hindi humaba yung video natin. Idol. Tapos pala tanggalin ito mga idol, kailangan screw. So kailangan idol may stopper tayo dito sa gilid para hindi masugatan yung ano natin, pambutas natin. Ang pag puro ply idol na pahalang ang pagbutas, mahirap tanggalin. Pero kaya naman idol, tiyaga lang. Ayan siya mga idol. At ito na lang mga idol ang ating gagawin.
Yan ang ating gagawin mga idol. Pasensya na kayo idol at medyo maingay ang ating video dahil may mga bata sa harapan. Yan. Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga idol. Ito na mga idol, maghiwa na tayo. Ito na mga idol, gawa tayo ng washer na naman bago tayo gagawa ng isang buo. Pasensya na kayo idol at nalilito na ako. Magandang umaga ulit sa inyo. Sabi ko kanina idol, magandang hapon. Medyo kaya lito-lito na tayo idol sa ating salita. Kaya kayo lang bahala idol magpasensya. Purol. Iwa muna tayo mga idol. Ah, hasa pala, hasa. Ito na idol at medyo matalim na. Idol, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. At sa inyong pag-share mga idol, eh, malaking tulong na rin po yan sa akin mga idol. At sa ating mga kababayan na may mga problema sa bushing, baka magustuhan ang ating gawa mga idol. Bilogin lang natin mga idol at saka kuha, kuha tayo dito ng ano, pinaka-washer tulad kanina kinabit ko. Ayan siya. Tanggalan muna natin ang karton. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Cholo. Yan, P M na lang po sa interesado sa aking gawa. Shout out nga pala dito sa may-ari, si German Abilar from Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, shout out po sa iyo boss. Maraming salamat po boss sa tiwala sa aking gawa. Talagang dinayo pa tayo dito mga idol sa ating shop. Layo-layo. Bongabon, Nueva Ecija. Yan, shout out po uli. German. German. Dinala to kay idol kahapon pa dinala ni boss. Pinaiwan lang natin. Kaya ngayon natin pabalikin si boss pagkatapos nito mga idol. Tawagan lang natin si boss. Si Boss German. Shout out po sa'yo boss German. Apelyido?
Abilar.
Abilar. Yan, shout out po from Nueva Ecija, Bongabon. Ito mga idol, unti-untiin lang natin ito pag ano, bawas. Iingay dito idol sa ano natin, clip natin. Kunting-kunti na lang mga idol.
Hindi natin natapos ito kahapon mga idol dahil dami natin gawa kahapon. Itong iba nito ginawa ko na kagabi. Pagod na ako idol kaya pinaumaga ko lang ito ang tira. Dalawang piraso. Kahapon idol, dalawa ang ginawa natin. Isang export, ano yun?
Sportivo.
Exportivo, tsaka isang ano, Fortuner.
Fortuner.
Idol, sukat ulit natin. Ay, konti na lang. Linisin na lang natin para medyo maganda tingnan. Galing pa Nueva Ecija, layo. Siya, at ikabit na natin. Ito idol yung medyo makapal. Ito natin lalagay sa persado. Ito mga idol, at ilagay ko muna sa bungad yung pinakatubo para hindi tayo mahirapan. Ito mga idol. At tatanggalan naman natin ang ano yan, kanto. Para malagyan natin ng ano. Mahirap to tanggalin kasi kailangan hindi maabot yung ating talim sa bakal. Umabot kasi masisira. Siya mga idol. At lalagyan natin ng washer yan. Ito na mga idol, lagyan na natin ng washer dito. Medyo ano na siya idol. Diba? Basahin natin konti mga idol. Medyo mahirap pa siya. Sikot sa kamay. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Ayan siya mga idol. At Sampung piraso to mga idol. Ito lang binidyoan natin yung dalawang pirasong nagawa natin. Ayan sa kabila. Ayan, kung gusto nyo po mapanood mga idol lahat ng ating gagawin kahit anong sasakyan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Pasensya na kayo idol sa aking mga salita at medyo bulol-bulol. Ayan, ito po siya mga idol. Ang ating nagawa na lahat. Ayan, shout out nga po pala dyan sa may-ari na si pangalan?
German.
German Abilar.
Abilar.
Shout out po from Nueva Ecija. Bagunbon. Yan. Yan lamang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Ayan. Huwag naman po kalimutan i-share ang ating video. Bye-bye.